Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Napakaraming ang kaganapan ngayon dito nga sa buhay nila Roxy at Archie dahil ngayon ay uh, mukhang nagkakamabutihan na sila at uh, medyo tinutukso pa nga siya ng kanyang mga kaklase at tinatanong kung saan sila nagpunta ni Archie dahil pangitang-pangita daw nung gabing iyon na nag-enjoy ang dalawang ito ng magkasama dito nga sa may bar. Habang ito namang si Opet ay uh, pinapayuhan nga nito ni Manang Lydia na huwag na huwag itong tutulad kay Opet nung time na nag-abot sila ng uh, pang-share nga dito sa bahay nila Edith. Habang ito namang uh, si uh, Cecil, kinakausap pa si William at sinabi nga nito na alam na niya at may duda siya na itong kanyang asawa ang ama ng pinagbubuntis ni Luna at pinanipula lamang nito ang D N A test ni Luna nang sa gayon ay lumabas na si Gino ang ama. Sinabi rin niya na siya ay hindi natakot sa kanyang asawa, ngunit agad siya na sinampal nito kahit may mga bantay at pinigilan nito ng mga kapulisan. Yan ang dapat nating pakaabangan dito nga lang sa Senior High.